Ayan po yung aking F B Reel na eleven K followers, tapos ay two hundred forty-nine likes. At dapat po ay monetize na siya. Ang problema ay meron tayong restrict kay Meta. So ito, papakita ko muna po sa inyo yung mga video na aking nire-upload lamang. Kinuha ko yung video na galing sa galing sa YouTube. So yung mga short video. Ayan. Dito tayo sa Reels. So makikita nyo guys, yung mga views ng aking mga nire-upload ay nasa one thousand. Ito guys, so may nine hundred, may one, may one thousand, may two hundred. Tapos meron din po dyang mga, ah, mas mataas na views, kagaya na ito guys, oh, eighty-six thousand. Ito eighty-six thousand, tapos meron din dyang one hundred thousand, may twenty K. At yung pinakamataas ko na views ay one million. Ito guys, yung nasa right side. And ang problema, meron tayong violation kay, kay Meta. Punta tayo dito sa, uh, punta tayo dito sa dashboard. Kung makikita nyo guys, yung reach na reach ko na na, na views. Ito guys, sa lahat-lahat na yan, three point zero million. Kasi yung three seconds views ay three point two million. Dapat po ay monetize, monetize na yan. Uh, tingnan naman natin dito sa monetiz-, monetization. Kung makikita nyo guys, ah, parang wala siyang violation, pero pag, pag clinic nyo tong star, uh, dyan nyo makikita yung mga na-restrict natin. Ayan o. Pag pinindot natin yan, ayan o, may monetization issue tayo. Kaya, pero pag tiningnan mo naman dito, pag tiningnan mo siya dito sa page recommendation, ayan, makikita nyo dito guys na ayan o, no violation nga. Ayan o, no violation. Ang kaso nga lang, na-detect daw ni Meta na yung, yung video natin ay re-upload lang. So eto guys, uh, advice ko po sa inyo, kung kayo ay magre-re-upload ng video galing sa, sa YouTube, sa mga short video sa YouTube, Uh, advice ko lang sa inyo guys na i-edit nyo muna bago nyo i-upload sa F B Reels. Kasi kung hindi nyo siya i-edit, mababaliwala po lahat ng mga pinaghirapan nyo, yung oras na nasayang dahil pinaglaanan nyo sa pag-upload sa Reels, masasayang lang po yun. So kaya kailangan bago nyo po i- i-upload sa F B Reels, kailangan po ay i-edit nyo muna, baguhin yung length, yung size sa You-, sa YouTube, kasi nagbabase din po kasi sila sa size na nagmula sa YouTube, mga size. Tapos yung, yung eksaktong, uh, eksaktong video, kailangan i-edit nyo para hindi siya ma-, uh, mahalata na nire-upload lang siya. Kasi doon lang naman po sila nagbabase si Meta. <clears throat> Ayan, so guys, advice ko lang, bago nyo i-, i-re-upload, i-edit nyo muna. Kahit sa CapCut, pwede po mag-edit yan. So, may, uh, so ano ngayon yung, ayan, may restrict tayo kay Meta, pero recommendable pa rin po yung Facebook page natin. Uh, kumbaga, napapanood pa rin yung video natin, pero hindi po tayo kikita dyan. Parang nadadagdagan lang yung followers, nadadagdagan lang yung views, pero hindi ka po dyan kikita. Tignan po natin dito sa payout. Ayan guys, oh. Kung makikita nyo, zero. Zero tayo guys. Ayan, di ba? Zero yung earnings natin kasi nga napapanood lang siya ng maraming tao, pero may violation tayo sa policy ni Meta, kaya, uh, hindi siya naka-count, hindi siya naka-count sa earnings natin. Pero recommendable pa rin yung mga video na ginagawa natin. Pinapanood pa rin siya ni Meta, kinakalat pa rin niya. Ang problema, hindi lang nababayaran. So yun lang naman guys, pinakita ko lang sa inyo. So ano bang dapat gawin para, uh, ma-, mawala yung issue na yun sa Reels natin? So ang kailangan lang po natin gawin, wala na pong iba, Uh, kailangan po nating burahin yung mga video na nire-upload natin. Ayan guys, so kahit na sobrang tataas pa ng views niyan, yung mga nanood sa video na yan, uh, kailangan po natin burahin yan. Wala po tayong magagawa dyan dahil hindi naman po yan kikita. Kung dadagdagan nyo naman yung mga videos niyan na sariling gawa nyo na, tapos hindi nyo pa rin ito binubura, yung mga dating video na nire-upload mo lang mula sa YouTube, ay hindi pa rin po kikita yung mga video na gagawin mo na sariling video mo na. Kasi nga dahil dito sa mga video na to na nire-upload mo lang. So ang kailangan po natin gawin dyan, kahit gaano pa kalaki yung mga views na, na nanonood dyan, kagaya na ito, tapos may one million pa dyan, ayan o, may one million pa dyan, kailangan po natin burahin yan kasi useless lang po yung mga gagawin nating panibagong video na sariling atin na. Kaya kung hindi natin ito buburahin, wala din pong mangyayari. So yun lamang po guys yung advice ko sa inyo. Kung magre-re-upload kayo, kung gagamit kayo ng video mula sa YouTube, eh, kailangan pong i- i-edit nyo muna sa CapCut or mag-add kayo ng overlay na video, tapos baguhin nyo yung length, yung size ng video, para hindi siya masabi na nire-upload mo lang mula na nagmula siya sa YouTube. So yun lamang po guys yung advice ko sa inyo, kasi sayang yung oras na nilalaan natin para mag-upload sa F B Reels. Siyempre sayang din po yung oras na pagre-reply natin sa mga nagko-comment sa Reels natin. Kasi may interest na nagko-comment tayo sa Reels natin, lalong ikinakalat ni Meta yung video. Kaya sayang talaga yung oras na nilalaan natin. So sana guys ay may natutunan kayo, kahit eleven K followers pa yan. Ayan, kahit eleven K followers pa yan, wala tayong magagawa. Pero yung eleven K followers na yan, ay dyan pa rin yan kahit naburahin natin yung video na mga nire-upload lang natin. Mananatili po yung eleven K followers na yan dyan sa F B Reels mo. Hindi po yan mawawala. Ang problema, yung mga video lang ang mawawala at saka mababawasan, mababawasan tong interaction, yung reach second after three seconds video. Pero etong Pero itong net followers ay hindi po yan magbabago. Kaya pag nag-upload kayo ng panibagong, kaya pag nag-upload kayo ng panibagong video, uh, may pag-asa pa rin naman pong may manood sa video na gagawin mo, na sariling iyo na yung video, dahil meron ka pa rin eight, eh, eleven point four followers. So, so yung guys, hanggang dito na lamang po yung video na gagawin natin. Sana po ay may natutunan kayo at nakatulong sa inyo yung advice na uh, sinabi natin. So, huwag niyo pong kakalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel mga bossing. Maraming salamat po. Paalam.